So, saan natin sa mabili dito sa likod pa? Para, para luminis naman ang kaunti dito, mga katrabaho. Para susunugin na natin dito to. Ayan, linisin lang natin yung dito, yung mga kalat. Tapos yung mga tubo, ayan, pagsama-samahin na natin para luminis naman tayo rito mga katrabaho. Lalabas ko na muna ng pansamantala itong mga scaffold, ay yung mga forma natin, no. Tapos yung plywood siguro, hindi muna. Dahil magagamit pa rin yun, sayang mga katrabaho. Ayan ang mga tatanggalin natin kalat yan, no, sa loob, no. Para ano, malinis tignan mga katrabaho. Para hindi nakaka, ano, tignan, masagwa, no. <clears throat> Kahit may mga natatapos tayong trabaho, tapos eh, ay, nakikita mo napaka ano, ah, marumi o yung paligid natin hindi malinis. Parang wala tayong ano natatapos, no? O parang hindi tapos yung mga ginagawa natin, no. Kaya kailangan din natin ayusin yung mga gamit. Ayan, ah, yan naman lagi kong bilin sa kanila, no. Dapat ay maglinis tayo bago tayo umalis or lalo na yung mga mason, dahil yan sa kanila rin yan. Para ano, <clears throat> tinuturuan ko lang sila para alam nila kung paano yung mga dapat nilang ayusin, no, maglinis, no. Tama, no. Ayan. Ayan, bali, ano na lang natin dito, iaayos na lang muna natin dito sa likod. So, dito pa rin naman tayo gagamit mga katrabaho. Okay? Tubo rito sa may ano, sa likod. Para hindi nakakalat. Ah, magwalis tayo dito. Ito, gagamitin pa naman dito.
Ano mga mga basura. Ayan, parang kahit hindi sa atin yung ano, yung bahay pag ginagawa natin, ay ano, parang din natin parang, parang bahay din natin, no? Para malinis, no? Ayan, ginabi na po tayo, no? Ako na lang mag-isa dito. Yes, pag nakikita ni Sir Ernesto, eh, maano naman po dito sa kanyang bahay, sa kapaligiran, no? Malinis. Hindi yung mga nagtatrabaho ay burara, no? Pagamat muna yan, tinutulungan din natin sila. Paano yung magtrabaho ng maayos. Yan, bukas, pagpasok ng mga katrabaho natin dito, magugulat na sila bukas, malinis. Konti na lang yung mga basura dito sa harap, no? Yung mga kalat. Ayan, unti-unti nang lumilinaw dito. Ayan, yung mga bakal. Ayun, dinala natin doon sa likod, no, mga katrabaho, para malinis tignan dito sa harap, no? Kasi ano eh, uh, napakaruming tignan, masyado masagwa, no? Eh, kasi pagdating sa mga ganyan, ayoko yung mga maruruming lugar, mga katrabaho, no? Yung gusto ko malinis yung mga pinag-iiwanan ng mga tinatrabaho nila. Ayan, oh. Ayan natin muna, ayan, uh, pinagsama-sama muna natin dito sa likod. Inipon muna natin dito para at least dito maayos tignan, no? Kaysa yung ano, pakalat-kalat kung saan-saan yung mga iniwan nila, no? Yung mga ga, mga mat, uh, mga materyales, no? Ginagamit nila. Kasi kung wala yan, hindi tayo makakabuo ng mga bahay na ginagawa natin. Kaya kailangan importante pa rin yung malinis, no? Lilinisin natin yung mga kalat. Okay, sige. Tapusin na natin. Tapos sa loob tayo niyan mamaya, mga katrabaho. Ayan, ginabi na tayo. Mag, ano na, alas sais na, mga katrabaho. Ayan, lubog na ho yung araw, no? Na ano na tayo. Inabutan na tayo ng dilim dito. Mamaya siguro. Pagkatapos natin maglinis sa loob, ayun, tapos uwi na tayo. Or diretso muna tayo dun sa patay siguro. Makikipaglamay muna tayo. Bali, kamag-anak namin yung namatay, no? Marami na rin yung mga namatay dun. Di ko na rin na, di na rin tayo nakakapaglamay kung minsan, mga katrabaho, dahil sa sobrang busy o nakakalimutan natin, no? Ito siguro mamaya mabigyan natin ng daan para makikipaglamay. Eh, huling gabi na lang yata ngayon, mga katrabaho. Okay, linis muna tayo para matapos tayo kagad. Ayan, oh. Wow, ang linis na rito. Ayan, malinis na, mga katrabaho, no? O, di wala nang kalat. Eh, di pag pumupunta ko rito, di, hindi ako masyadong na stress, mga katrabaho, no? Ayan, nakikita nyo naman, uh, nahakot natin lahat yung mga Mga ano natin, konting basura mga katrabaho, no? Ayan. Para mawala yung mga basura. Ayan, para kikita ng may-ari na may ano tayo, may mga malasakit tayo sa mga sa bahay nila kahit na hindi sa atin, no? Yan ang mga lagi kong tinuturo sa kanila minsan mga katrabaho. Kaso siyempre dahil pagod na rin sila siguro sa trabaho, kaya kung minsan di sila nakakapaglinis, no? Pero tayo naman kahit na pagod naman tayo, ayan, naglilinis pa rin tayo. Ayan, lahat ng mga ano natin, ayan, uulitin ko, dito lahat natin itinambak. Dito sa likod, at least dito nakatago siya. Malinis tignan dun sa harap, no? Tsaka rito sa may side, tsaka doon sa kabila. Walang masyadong nakakalat. Dito nakaipon, kaya pag alam, linabas natin, isang akutan na lang. Dito na lang tayo lahat kukuha, hindi na tayo pakalat-kalat mga katrabaho. O yung pulot dito, pulot doon, no? Uh, ayan, nasa likod na lang, isang pwesto na lang sila. Okay, ngayon dito naman tayo sa ano, sa loob naman tayo maglilinis mga katrabaho. Ayan, ginabi na tayo. Walang kuryente, no? Ayan. Taas natin yung ano, yung ilaw. Ayun, para ito, baba na lang natin. Dito lang naman tayo sa baba maglilinis mga katrabaho, no? Ayan, nakikita nyo naman napakadumi, no? Uh, makalat, kaya konting ano lang tayo linis mga katrabaho. Okay?
Ano natin yan, imamap pa natin yung mamaya. Para bukas eh, malinis, no? Tapos kahit na wala si sir, eh, eh ayan, nagmamalasakit tayo sa ano nila, sa bahay nila, no? Tutusin eh, masarap ang ano, maglinis mga katrabaho. Kaya ako gusto ko maging ano eh, maging kasambahay, no?
Ayan. Ayan, para pag okay, mag-ano man ta, mag-ano tayo niyan, magmamap muna. No? Okay, mamap muna tayo mga katrabaho. Banlawan muna natin yung ano. Hindi ko alam. Okay, mga daanan na muna yung papasok. Ayan, eh, bili tayo ng map ni Sir Ernesto. Yung mga map niya, ganyan, no? Sabi niya, ito naman ang aking mga uh, map. Okay, map natin ulit.
Kahit pa paano, no? Nakapaglinis tayo ng kaunti. Ayan, uh, yung mga marumi. Tapos dito rin sa kusina, ayan. Yung mga konti, ano, yan, pinunasan lang natin ng konti yung lababo para <clears throat> matanggal yung ano, alikabok o yung dumi, mga katrabaho, no? Para ano, sabi nga ano, ano, ituring mong bahay mo yan. Kapag wala yung may-ari, ikaw yung dapat gumawa, no? Para at least eh, hindi na ano yung mga, yung ano bahay mismo na suro. Okay. Okay, tara. Pwede na tayo. O ano, walang masyadong kalat, no? Hmm, parang yan, at least eh, may ano siya. Ay, may ano ah, dumi. Ayan. Okay, labas na tayo mga katrabaho. Uwian na tayo. Wala na tayo naiwan siguro, no? Okay. Lock na natin. Hindi, tsinelas sa'yo. Okay. <clears throat> Hmm, uwi muna tayo. Okay, mga katrabaho, at hanggang dyan. Hmm. Ayan, Sir Ernesto, ayan, ginabi po tayo dito sa bahay nyo dahil, ayan, naglinis nga ho tayo, no? Uh, linis natin yung kapaligiran, pati yung sa kalo, uh, sa loob lang, sa ano lang naman tayo, sa baba lang tayo naglinis. Okay, diretso muna tayo ng patay, no? Mga katrabaho, hanggang dyan na. Ayan, magandang gabi mga katrabaho. Ayan, ginabi tayo. Ayan, nandito tayo sa Lake Shore, Lake Shore. Lake Shore ba? <laughs> Ayan, dito sa may ano, pasyalan, no? Ayan, may mga namamasyal din. Ayan, oh, may mga sasakyan dito. Hmm. Ilang natin alam sure kung ilan yung mga ano ngayon. Hello? Awa? Ah. Okay na po yan.
Ah, yung pong dati na lang yung luma, ipapabend na lang po yun. Ah, okay, sige. Bukas po ipapabend ko po yan. Okay, sige po. Sige, sige. Thank you po, thank you. Okay, no, mga katrabaho, may mga namamasyal din dito. Kaya lang may bayad yata dito sa pag ano yung entrance. Ewan ko lang kung magkano rito. Siguro ang bayad dito eh, mga fifty pesos, ganyan, o twenty, no? Ganyan lang siguro mga bayad dito, mga katrabaho. Hindi lang natin alam, no? Ayan, may mga rides din dito. Ayan, ma-under din yata yung mga rides na yan, no? Hmm. Nakailaw eh, mga katrabaho. Kaso wala naman pala masyadong ano ngayon, namamasyal, mga katrabaho. Konti, uh, ilan, ilang, per, ilang, ilan lang naman. No? Okay, tara. Uwi na tayo. Marami rito, ayan, ang mga nagja-jogging, no? Hmm. Again, shout out po sa magandang magandang asawa ko, no? Na si Missus Canlas at saka yung mga tat, apat na anak na puro mga babae. Si Nicole, si Darren, si Chichi, at si Freya, no? Ayan, napaka ano ng mga anak ko, puro babae. Yan, no? <clears throat> Ayan, shout out po sa kanilang apat. No? Shout out din kay Tatay Romy at kay Mama Jane. Nakabalik na rin sa uh, ano, nakabalik na rin sila sa Canada. Ayun, uh, okay na sila. Nangakatrabaho. Ayan, pauwi na po tayo. Nandito pa rin tayo sa Lakeshore. Tuloy tayo ng sa Deadma. No, makiki ano tayo doon sa ano, Dead. Makikilamay tayo ngayong gabi. Kahit mga isang oras lang naman tayo, pwede na tayo siguro mga katrabaho. Oras po natin ngayon ay seven oh five ng gabi, mga katrabaho. Pasok na tayo dun sa ano, uh, ginabi na tayo. Ayan, Sir Ernesto, ayan, uh, malapit na matapos yung pinturo natin. Ayun ang gusto nyong kulay, yung gray, tsaka tapos yung mga poste dark gray. Tapos yung grills natin, stainless with three oh four, no? three oh four po siya, mga katrabaho. Ayun, kasalukuyan pa rin yung ginagawa natin sa shop. Uh, medyo sensya na, medyo humaba po yung mga yung araw natin doon, no? Hindi naman kayo nagmamadali rin, kaya mas maganda yung mag, uh, maayos yung pagkakagawa ng mga katrabaho. Okay, ingat po kayo dyan, Sir Ernesto, nasa inyong kinalalagyan, kung saan man po kayo naroroon ngayon. At uh, shoutout din kay Sir Miko nang nasa Italy, no?
Ayan, naka, kanina hindi ako nakapunta ron. Ayun, naglinis naman sila kanina na naman si Marvin. Siguro nakaikot na siya kanina, no, mga katrabaho. Ayun, pinasusunog ko yung mga basura doon, no, yung mga pinagputulan niya ng mga damo, mga katrabaho. Okay, hanggang dyan na lang mga katrabaho. Ito na yung entrance ng Lakeshore. Labas na ho tayo mga katrabaho. Tuloy-tuloy na ang ating biyahe.